Parang minsan nga i-ju-judge mo pa yung family 'no, "Uy, asan yung kapamilya mo?
Ah.
Bakit hindi mo kasa-" 'di ba?
Totoo. 'Di ba pa may hupang- may panghuhusga diyan na iniwanan ka, 'di ka ba tinulungan?
Ikaw ba? <chuckles>
<laughs>
<laughs> O ayun nga, ikaw Doc Matt, anong palagay mong challenges ng ano, may mga naano ka ba?
Yes, tama yung sinabi mo, nabanggit mo yung time, Raquel, eh, 'di ba? Yung totoo naman, um, kasi hindi natin ma-ge-generalize lahat, eh, meron talaga na hindi nabigyan ng panahon, merong gano'n talaga na nag-focus tama yung sabi mo, may nag-focus talaga siya sa profession, 'di ba?
Mm.
Kasi 'di ba gano'n yun, eh, ah, tatlong aspect talaga siya, eh, di talagang ma- maano mo talaga na parang hindi ako nakapag-focus dito pero na-focus ko naman yung isa.
Ah, okey.
So, laging may gano'n, 'di ba? Laging hindi mo siya ma- ma-balance.
Mm.
So, meron rin naman talaga na ang ano talaga nila ay talagang kailangan ay decided na maging maging single, 'di ba?
Hmm.
Meron talagang nag-decide na sa mga experiences, sa mga nakikita niya sa mga sa pamilya, 'di ba parang I'd rather choose to be single para mas ma-experience din yung yung sarili niya. Kasi may gano'n, eh, may gano'ng pananaw na para ma-experience niya yung totoong happiness. Kasi mas may mga tao talaga 'di ba for example, 'di ba merong mga nag- nagvi-video, 'di ba? Yun yung sinasaway ng lahat, 'di ba?
Mm.
Yung kumakain ng solo, 'di ba, umiinom sa coffee shop na solo, 'di ba?
Oo. Oo, oo. Manonood ng sine ng solo.
Nanonood ng sine sol- may mga tao talaga na mas na-e-enjoy niya yung alone time, 'di ba?
Hmm, okey.
Yung yung moment, 'di ba, sa sarili. So, parang yung iba kasi lalo na tipikal na Pilipino na i-ju-judge, 'di ba, na, "Teka lang, ano ba 'yan ang hirap maging single, kawawa naman 'tong taong 'to, malungkot."
Mm.
'Di ba? Iyon pa yung maga- hindi magandang salita na gagamitin.